Magandang gabi po sa inyo, mga kaibigan.
Hmm.
Ito, mga kuting pinapakain ulit kasi walang ina. Nagugutom sila. Yan. O, dalawa sila eh. Yan yung isa. Nag-iingaw. Yan. Hmm. Yan. Yun. Oh, pinapakain ng misis ko.
Teka.
Ayan, oh.
Hmm.
Gutom pa sila. Hmm. Ayan, oh. Oh, si Teddy Bear lumalapit sa mga kuting
Hmm.
kasi nag-iing
Mahuhulog ka, wait ka lang.
nag nag-iingay sila.
Wait. Hmm. Diyan ka muna. Ito, isa naman.
Hmm. Ayan. Nag-iingay sila.
Hmm, ikaw naman.
Hmm. Hmm.
Hmm. Hmm.
Kasi yan misis ko ay maalaga sa mga hayop. Aso, pusa. Hmm.
Hmm.
Day all done. Do the crisscross.
Wait.
Criss-cut fries with creamy flavors and soft, crunchy texture.
Ikaw muna, alis. Hmm. Hmm. Isa pa, isa pa.
Day all done? Do the crisscross.
Isa pa. Isa pa, isa pa.
Hmm.
Hmm, hmm.
Si Teddy Bear naman ay nasa tabi ko yan.
Hmm.
Oh, yan.
Isa pa dyan.
Yan, oh.
Hmm.
Yan.
Ito muna.
Yan si Teddy Bear, oh. Nasa tabi ko. Teddy Bear. Yan, oh. Teddy Bear. Yan.
Hmm.
Yan, punta tayo kay kay pusa na pinapakain.
Wait ka lang. Diyan ka muna.
Yung isa makulit. Laging umaakyat.
Oh, ito pa. Ayan pa. Oh.
Hmm. Yan. Pinapadidi. Hmm.
Hmm. Punas.
Hmm.
Hmm. Isa pa.
Yung isa naman yung gumagala.
Hmm. Isa pa. Hmm.
Yan. Hmm. Ayan o, gumagala ang kuting. Kawawa naman sila. Iniwanan ng ina, hindi namin alam kung buhay pa o patay na yung ina.
Uy, mahulog ka.
Oh.
Hmm. Hmm, baba, busog na ito. <laughs> Ang laki na ng tiyan. O, ikaw. Wait ka lang.
Yung isa naman. Hmm. Yung isa tapos na. Hmm.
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 Hmm. Nilabas mo yung kamay mo eh. Huwag ka makulit.
Ikaw na ang bahala sa kanya, Jane.
Hmm.
No, please! No, hindi! Bitiwan mo ako, Mark! Bitiwan mo ako!
Nakatatlo pang ganito yung isa, oh. Tignan mo naman ang tiyan, laki na. Itong isa, hindi. Ha?
Hindi ko alam yung kung ano yung password ng kabila.
Yung? Itong isa mahirap padidihin. Yung isang takaw, oh. Hmm. Hmm.
Okay naman si baby. But Missus Palacios, huwag nang magpapaka-stress. Magpahinga po kayo.
Hmm.
Doc, po ba tayo? Pupunta ng Please, Basil, please! Please! Do something! Bilisan niyo!
Ano nangyari kay Basil?
Basil!
Aywan. Pag nag, nag-i-speech siya, may dala-dalang tagay. Nung tinungga niya na, yan. Sabi ko baka doon niya nailagay yung laso na para kay George. Kasi nakita na ni Sam eh.
Ay, namatay.
Grabe yung isang takaw. Mm, mm, ah, ah, dali ah. Nganga ka, nganga. Nganga. Nganga ikaw. Nganga ikaw, nganga. Yung kamay mo, nili, inipit ko na nga eh.
Hmm. Hmm, isa pa, isa pa. Hmm. Inom pa, inom. Hmm.
Sorry, Mister Galvan, we have done everything. Basil did not make it.
Hmm. Hagisan mo ng buto si Pupot, may yung kinain na yun.
Wala na. Ano lang yan? Ilang piraso lang.
Ah. Teka't basa ka.
Ayan, tapos na. Tapos na silang pinadidi.
Na.
Ayan. Ayan. Tapos na. O, sige ho. Maraming salamat po. Tapos na silang pinadidi. Bye-bye.